Magandang umaga, mga kaibigan. Ngayon, makinig muna tayo dahil mayroon akong isang kwento na tiyak na mapapaisip kayo. Ito ay tungkol kay Carlos at sa isang punong mansanas, isang kwento ng pagmamahal, sakripisyo at mga aral sa buhay. Pakinggan nyo at sama-sama nating alamin kung paano maaaring magbigay ng mahalagang aral ang simpleng relasyon ng isang bata at ng kanyang puno. Umpisahan na natin ang kwento. Noong unang panahon, mayroong isang malaking punong mansanas. Araw-araw, isang batang nagngangalang Carlos ang dumadalaw dito. Umiikot siya sa puno, umaakyat sa tuktok nito at kumakain ng mga mansanas habang nagpapahinga sa lilim nito. Mahal na mahal ni Carlos ang puno at ganun din ang puno kay Carlos. Ngunit habang lumipas ang panahon, lumaki si